Morning, mga karanso. Papakita ko pala sa inyo yung ano, yung mga niyog ko na ano na tinamaan ng kidlat. So ito palang mga niyog na tinamaan ng kidlat ay namamatay sila, tapos damay-damay pa. Ito, mga karanso. Yan oh. Yan, last time na dyan tumama yung kidlat oh. Yan oh, mga karanso. Yan oh. Yan, pati puno ng sinigwilas ko tinamaan. Yan oh, nagkakatas ang pinakapuno niya, mga karanso. So yan. Yan oh, mga karanso. Yan. Oh, yun oh, kung nakikita nyo, mga karanso. Ayun pa. Yun oh. Yan. Siguro to, konti-unti ito, mga anim na puno to. Lahat ng katabi niya na ano, nadadamay yan, mga karanso. So yan, matindi ang ano, tama ng kidlat, mga karanso. Yan oh. Yan oh. Yan, susunog talaga siya. Yan. So, pinaka-main niyang tinamaan ito talaga. Yan oh. Yan, mga karanso. Ano, nangingitim ang ano. Minsan yan may mga tama talaga sa ano. Yung direct na ano ng kidlat. Yan oh. Ano, may mga ano yun. So, napakalakas ng kidlat. Yan. Mga karanso. Ito yan oh. Damay yan oh. Ito bali tatlong puno na yung ano, yung namatay. So mayroon pa yan. Yan oh. Yan. So yan. Thank you for watching, mga karanso.